So, mapagpalang araw sa atin lahat. To this vlog ay magluluto po tayo ng dinengdeng. So, ato'y durad. Ay pritok lang basit. Uh, tanay kita niya. So, ibaliktad ko tatan. Naluto ti rabawnan. Naluto na po siya, kaya baliktarin na natin. Oh, kasta lang na, kamsa-kamsa nga ko nati Pranse. So, nandito po yung mga kailangan natin. Ah, patula. Uh, ano ba tong isa? Hariko. Uh, utong ti Ilocano, di ko alam, di ko alam sa Tagalog. Uh, hinuhugasan ko lang. Then, sunod ay pinalatan ko na itong patula. Ganyan lang ang pagbalat. O, alisin mo lang yung tirad-tirad niya. O, ganyan, kamsa lang. Ganyan lang ako mag, kan, maglinis. So, so naprito ko na itong kan, itong, itong. So ngayon ay kuan na natin, uh, galip-galipin na natin <laughs> itong kuan kabatiti Ilocano, uh, up, ano na, uh, patula sa Tagalog, yan o. Hiwain ko lang ng maninipis tulad ng ganyan, no? Kalahati, kalahati na naman. Ganyan pagkalumlaan, tano umado, <laughs> tano hangasayang nga kunada, uh, sa laang. Tano uh, depende mo kanya na nga pinag-slice di ka di patula. At saka sunod na natin itong kwan, utong ti Ilocano. Hindi ko alam sa Tagalog to talaga, nakalimutan ko na. Talagang makalimutin. At saka itong kalabasa, pinisi ko na sa gitna. Ayan o, tapos pinisi ko ulit. Then pagkata, pagkatapos niyan ay inalisin ko na yung kwan na, yung bukol-bukol niya. Ayan o. Then alisin lang natin yung kwan niya, balat niya. Babalatan natin ng konti. Pero depende, pero meron din yung gusto yung balat na iluluto, pero ako ayaw ko. Ayan, then tatapos natin na balatan, then hiwain na natin ah ng kwadra-kwadrado. Pero depende na sa inyo kung anong klaseng, kung anong malalaki o maliliit. Depende na sa inyo dahil ako naman nagluluto, hindi ganyan. Tsaka ito, oh, nagpakulo na ako ng luya dahil kukuha ako ng tubig, ilalagay ko sa bagoong. Yan, ganyan po ako magluto ah. Pero depende na po sa inyo kung kayo po ay magluluto. Dinilagay natin sa kumukulong luya na may tubig. Yan o, ganyan. Then, pag kumulo ng konti, at ilagay ko na yung kwan, prinito kong durad, prinito kong isda. O yan o, ganyan. Then, pagkatapos, hanguin ko. Yan, ganyan o.
Pero mamaya ay ibabalik ko rin sa dulo yan. Dulo na walang hanggan. <laughs> So ayan, oh, oh, lagay ko na yung kan, kalabasa na pampalinaw ng mata. Nga ako na dati babaket nga di pinagamusay idi ubingak. Sa tanaw. Uh, siyempre may atan datan, half cook. Then sunod na natin itong utong. Kahit ka, ka, kanina ko pang iniisip to eh, talagang di ko alam. Oh, yan oh. Then nilagay ko na rin yung kan, patula. Ta, para kasi yung patula mabilis lang na malutaw. O yan oh, naluto na. O ganyan. Then isaruno na natin itong kan sa, sa sarabaw. Itong prinunuta nating durad. O yan, ganyan lang yan. O. Tingnan niyo, ang sarap na yan. Mga kaprisan, lalot yung kalabasa. Wow! Sus! Nagaduman iti inapoy nga malpasan. At nalutaw mga kaprisan, nag, nalpas, di pinaglulutaw. Ay kit bugwan nyo tasa kayo at uh, mangantayaw. Okay? Okay!